Hello, welcome to Virgo Philippines. So, reading po ito for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Almost daily love reading. Take only what resonates. Sa mga gustong magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. Kung gusto mo naman, pwede mong puntahan yung, I mean, pwede mo akong i-email virgophilippines@gmail.com if you want to book a personal reading. Astrological reading yung available sa akin. Let's start. Doon ka na lang mag-inquire sa mga nabanggit ko. Pa-comment dyan sa baba, guys. Nagaganahan ako mag-reading kasi kapag may mga nagko-comment, natutuwa akong basahin yung mga comment ninyo po. So, start na po natin. Kukuha muna ako ng energy sa'yo. Love reading to, guys, ha. Pwede ka makarelate, pwedeng hindi. Pwede magkapalit-palit ang roles dito. Ace of Wands. The Hermit. You do have your El Eremita. That's your Virgo. You do have here Page of Cups. This is your person. And the Seven of Wands. Bottom of the deck is the Ace of Coins and the Ten of Wands. Kunin natin kung ano yung situation or ano ang connection ninyong dalawa ng person na ito. Spirit guides, angel guides, what do we have here for the sign of Virgo? Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. One last shuffle. Okay, thank you very much, guys. Spirit guides, angel guides, what do we have here for the sign of Virgo? Situation, connection. You do have here dreams. At the bottom of the deck is yin and yang. Kasama, ang sumunod ang telepathic and recognition. Okay. So, sa nakikita natin dito, with the Ace of Wands, you are, doing something. May ginagawa kang something sa sarili mo ngayon. Maybe this is a new beginning sa sarili mo. With the El Eremita, this is you focusing on yourself, focusing on maybe spirituality. Para sa iba, may mga ginagawa kang new beginnings or bago with regards to spirituality. Maybe some of you, pwedeng you're learning how to read tarot decks or tarot card, or yung iba naman, pwedeng You are connecting more with yourself, with your higher self, or yung iba, maybe yung iba pwedeng nagsimula kang manood or makinig ng mga frequency music. You are discovering a lot about spirituality and about yourself, and nakikita mo kung ano yung mga strength mo during this time. And might be you're still looking something. May mga bagay kang hinahanap sa sarili mo na doon ka nagfo-focus eh. Kasi I feel like sa ngayon, hindi ka nag-e-expect sa person na ito. You want this person. Pero pwedeng hindi ka nag-e-expect sa kanya, but rather, finocus mo na lang lahat ng attention ngayon sa sarili mo. The person that you're dealing with is the Page of Cups. Unfortunately, itong person na to is medyo, sabihin na natin, hinog pa. Ay, hilaw. <laughs> Kumbaga sa prutas, ano. And yung emotions niya sa'yo is that alam niya, nare-recognize niya na gusto ka niya. Maybe even mahal para sa iba. Pero masyado siyang immature emotionally. Hindi niya alam kung paano ipe-present, paano ipapakita, paano maging totoo sa'yo. Seven of Wands is here. This is showing us your person. May mga struggle siya sa buhay ngayon. Maraming nag-e-expect sa kanya. Maraming expectations. And parang alam niya yung emotions niya para sa'yo, pero parang nahirapan siya ngayon din na mag-focus sa ganung bagay dahil sa mga expectations ng mga taong nasa paligid niya. Okay? And with the dreams, I feel like pareho kayo ng goals ng person na ito. Nag-uusap man kayo or hindi. Nakikita natin dito na yung pareho yung gusto nyong mangyari with regards sa future. Pareho kayo na maybe you are a Virgo. Some of you, you are workaholic. You are someone na gusto mong mag-focus sa work, career, money. And yung person na ito is, although pareho kayo nakatingin ngayon sa realidad ng buhay, sa realidad ng connection ninyo, pwedeng nagpapadala muna kayo ngayon sa agos sa kung saan kayo dalhin ng connection na ito.
And you do have your recognition and telepathic. So, pareho talaga kayo ng pag-iisip eh. And, yeah, I can see mutable, I can feel a lot of mutual understanding, mutual emotions. Pareho eh. Balance, sa totoo lang. <laughs> And balance in a way na, lalo na nandito yung yin and yang. So, it is showing us like parang sa connection ninyo, maraming pagkukulang, pero maybe part of you or both of you ay nagfo-focus sa mga bagay na kaya nyo pang i-improve sa sarili ninyo sa usaping realidad ng buhay, ano. Kumbaga, oo, spiritual kang tao, pero hindi mo pa rin maiaalis na nasa realidad pa rin tayo. And nandun yung focus mo eh. No? Pareho kayo ng person na ito. Now, alamin natin ang mga messages. Na honestly, I do feel a lot of spiritual connection. Nakakaramdam ako ng malakas na spiritual na connection sa inyo. But more like sa'yo ko nakukuha yung pagharap doon sa spiritual na part na yon, no? Ikaw might be hinahanap mo yung spirituality mo, you're embracing your fears, your shadow side, no? Lahat yan. Kumbaga, spirituality, mas mature ka talaga sa kanya. Siya, more on, nakafocus siya sa reality, pero nare-recognize niya, nararamdaman niya yung spiritual connection. Okay, for the sign of Virgo. You do have here insecurities, evil eye, and sarili ko muna. Yeah, this is you focusing on self-love, working on your insecurities. Pwedeng working on your shadow side, diba? Ano ba yung mga kailangan mong i-improve sa sarili mo, ayusin sa sarili mo? You're trying to protect yourself from other people and might be, kahit sa person na ito, tinatry mong Protektahan ang sarili mo sa kanya. Na parang, ayoko kasing masaktan eh. Kung just in case gagawa ko ng first move, baka masaktan ako. Diba? So, by the way, nakakita ko, this is weird. <laughs> Nakakita ko ng stapler or yung bala ng stapler. I don't know. Maybe may ginagawa ka na something na may kinalaman doon. Anyway, person mo, you do have here the world. Clarity. And gusto ka ni mama. And bottom of the deck, you do have here, dinadaan ko lang sa tawa pero ang totoo, nasasaktan ako. And cord cutting is here. So the way I'm seeing this is that pwedeng yung person na ito is, yun nga, nagkakaroon siya ng maybe acknowledgement or napapansin niya yung connection ninyo, ano ang kaibahan mo sa iba, napapansin niya na there's something in you na hindi niya basta-basta pwedeng kalimutan or sabihin na natin hindi pansinin, kumbaga, or ignore. There's something in you na parang maybe you are being more bold, being more open. Kung hindi man sa kanya, maybe through social media. And yung mga pinupost mo, yung mga nakikita niya sa'yo is something na gusto niya, no? And talagang nandun ang focus niya. And might be, kumbaga katulad ng isang flashlight, ano? Imagine yourself holding a flashlight. Tapos pag tinutok mong ganyan sa isang lugar, mas nangingibabaw pa rin ang darkness kumpara doon sa liwanag ng flashlight. You get what I mean? You do have here the flashlight eh. And it is pointing dito sa the world, which is, ito, sa nakikita natin dito, okay, pag tinuktok mo yung flashlight sa isang lugar, mas malaki pa rin yung nasasakop ng kadiliman. Ibig sabihin, pwedeng nagkakaroon siya ng clarity, napapansin ka niya ngayon. Pero, syempre, mas nakikita niya na hindi pa maliwanag yung sa paligid niya. Kumbaga, pwedeng may mga hesitations or nag-aalangan pa rin itong person na ito regarding sa inyo, sa connection ninyo. Might be sa ngayon nagkakaroon ng clarity with regards to this. Gusto ka ni mama. This could be a mother figure sa buhay ng person na ito na I feel like importante sa kanya. Could be a friend, could be a mother figure, or literal na nanay na nakikita niya na gusto niya, gusto ka ng nanay niya, or gusto ka ng person, ng particular person na ito sa buhay niya. Pero paano naman yung iba? Pwedeng ganun. Si mama, sure akong gusto ka niya. Pwedeng ganun. Pero paano naman yung iba na kailangan kong i-consider? Diba? That is what I'm getting here. And you do have your dinadaan ko lang sa tawa pero ang totoo nasasaktan ako. So this person is not being honest sa kanyang emotions. And you do have here cord cutting. And might be for some of you, there's a connection here wherein pwedeng unti-unting nagfe-fade or nawawala. But anyway, hindi para sa lahat yung part na yon. Alam mo yan eh, nararamdaman mo yung connection ninyo. So, kukuha pa ako ng deck. And this is what I'm going to use. I'm seeing a lot of hair, by the way. Ang dami ko nakikitang buhok. I don't know kung habang nanonood ka ba, are you playing with your hair or you're doing something with your hair, nagsusuklay or what? Or pwedeng may mga ginawa kang bago ngayon sa buhok mo. Or nag-iisip na gumawa ng, or nag-iisip na maybe magpagupit or gumawa ng something sa buhok mo. Or kung hindi man ikaw yon, maybe bago ka manood sa akin, may mga sinabihan kang tao na, oh, kailangan mo na magpagupit, kailangan mo ng, ano, magpakulay ng buhok, something to do with hair. I just saw a lot of hair. And then you do have here toyo, selos, and lapis. Lapis is here, pero ang naririnig kong word is lapis lazuli. I don't know if you own that crystal or stone. You do have your karmic relationship. Akin ka lang. Oh, okay. You do have your ikaw habang buhay. And one more card. Nagsisisi ako. Okay. Bottom of the deck, kahit minsan sana malimutan kita. This is weird. Nakakita ko ng sign dito, but it looks like a sign of Venus and Mars.
Venus and Mars. So, I don't know, you could be dealing with someone na merong Venus and Mars sa kanyang chart. And nakakaamoy din pala ako ng M&M. Like, chocolate. Wait lang. Ipapakita ko lang kung gusto ko i-drawing eh. Para magkaroon ng... Kumuha lang ako ng papel, guys. Kasi, ito drawing ko yung nakita kong sign. The sign is... Hindi ko kasi alam kung anong tawag dito sa sign na to eh. Pero parang ito yung sign ng ano, makikita sa sign ng babae at lalaki. Ayan, parang ganyan. Something to do with this. So, something to do with that sign. So, someone here is already in a relationship. And I'm feeling like itong relationship na to, punong-puno ng karma, lessons. You do have your karmic relationship. So, isa sa inyo may karelasyon. Or maybe even both of you. Pero nakikita natin na yung relasyon na yon, pwedeng hindi siya okay eh. Actually, this energy is not coming from you but rather sa person mo. Might be punong-puno ito ng misteryo. Punong-puno ng pagsiselos. With the lapis, I feel like it's something na parang kung married na siya, sana yung pinirma, yung pirmang ginawa ko, gawa na lang sa pencil, parang gano'n, na pwedeng burahin, pwedeng matanggal. So may pagsisisi doon eh, sa part na yon. Etong energy na to, parang napilitan yung person na ito na makipagrelasyon. Okay lang kahit hindi kasal, guys, but I can see that there's a connection wherein sana hindi ko na lang ginawa. Sana hindi na lang ganito ang sitwasyon. Sana hindi ako natali. Sana, ayan o, you do have nagsisisi ako. Punong-puno ng pagsisisi ang person na ito. With regards to this, ikaw ang habang buhay, so this could be marriage, or if not, this is might be a situation na hindi siya makaalis. Maybe kung may pagsasama, pwedeng kasi may anak. You know what I mean? It's like a relationship na hindi basta-basta pwedeng kalasan. You know? And if there's a baby, sana mabura na lang yung, kumbaga, I mean, Don't get me wrong. <laughs> Hindi naman ibig sabihin sana wala yung baby, ganon. But rather, pwedeng naisip ng person na to, if you are really my person, my destiny, my etc., no? Yung baby, alam ko naman maaanak ko naman din yun sa iba or sa'yo. No, hindi dito sa taong to. Like yung connection nila is making this person more immature. The more na tumatagal, lalong mas nagiging immature yung connection at yung emotion, yung person mo mismo, no? Dahil there's this feeling na sana kahit minsan, ano, mawala <laughs> or mawala ako sa situation na to, sa ano na to, sa parang masakit sa mata eh. Yung makita yung feeling is like, pag nakikita niya yung person niya, masakit sa mata. Okay? That kind of feeling. And, hindi ko magets. <laughs> But anyway, gusto kong kumuha ng card doon. You do have your hindi pa tapos. Paulit-ulit. Balewala. Okay. Okay. What I'm seeing here is that kaya siya ganun mag-isip kasi may mga salita or mga sinasabi itong person na ito nakakonect ng person mo. No, kung siya yung may connection, kasi nakikita natin siya yung meron. Na parang paulit-ulit yung sinasabi niya. Hindi na ako natutuwa. Parang binanggit niya na kahapon, ngayon babanggitin niya na naman. Ang tendency, nag-aaway, nagkakaroon ng alam mo yon, yung parang nakakapagod makinig sa bagay na paulit-ulit na binabanggit, sinasabi. Ayan, no? Minsan binabalewala na lang niya eh. May pagtitiis dun sa person na to, sa person mo, dun sa person na nakakonect niya. And kaya parang masakit sa tenga, hindi lang masakit sa mata, masakit sa tenga. Ayan na naman. Parang ganon. And, guys, hindi ko <laughs> to i-sugarcoat, pero the way I see this is that itong person na to is like being immature, and pwedeng ito sa karmic relationship katulad ng isang Guro. <laughs> Hindi ako nagda-down ng mga guro, guys. Ako may mga guro sa inyo. Nirerespeto ko po ang mga teacher. Pero ito, parang katulad din itong connection niya dun sa person niya. Yung person niya is parang guro ng buhay niya. Paano ko nasabing parang guro? Yung mga pinagsasabi ng person na ito, ng person niya, is parang paulit-ulit. Pero parang lesson na rin yun sa person mo eh, na kailangan niyang matutunan. Parang ganun. And sa connection ninyo, pwedeng kung hindi siya dadaan sa person na ito, pwedeng pagdating niya sa'yo, some of you, this is a destined connection, sasabihin ko na, pagdating niya sa'yo, baka ikaw ang makaranas ng immaturity niya. Ikaw ang mahihirapan. So, the way I see this is that, sige, mag-focus ka sa maturity mo kasi yung person mo, hindi pa siya matured enough. Kailangan niya pang matuto. At hayaan mong matuto siya sa connection niya sa iba. Para pagdating niya sa'yo, parang graduate na siya. <laughs> Nagets mo yun? So, ayun. That's it for now. Thank you for watching. Sana nakakuha ka ng message doon. Please do like and subscribe. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, if you want to book a personal reading, Jing Tarot Reader sa Facebook, ako naman pwede kayo mag-inquire, virgophilippines@gmail.com. I will end this video na po. Maraming salamat and God bless you all.